Sir, matanong ko lang, kumustahin ko lang ang first day of filing. Marami po ba talagang nag-file ngayon? At hanggang anong oras ang deadline ng filing today?
Nako, Sir Erwin, gaya po ng nakita namin, ngayon po ako'y nasa Amoranto Stadium kung saan po ginaganap ang filing sa lahat ng 6 na distrito ng Quezon City. Napakaraming tao po at ganun rin po ang situation ng binisita po namin ni Chairman Garcia ang ilang lugar po natin sa Maynila. Napakarami po. Hindi po namin inaasahan ito pero ikinatutuwa po namin na maaga po nagpa-file ang ating mga kababayan na hinihintay yung last minute. So far po, Sir Erwin at Ma'am Niña, napakaayos po at sa tulong po ng ating local government unit, sa tulong po ng mga partner malls, ang SM Super Malls at ang Robinsons Malls, ay maayos po natin na ipapatupad ang filing po ng COC ngayon.
May deadline po ba? Hanggang anong oras po ang filing?
Ang filing po ng COC, Sir Erwin, Ma'am Niña, ay mula ngayong araw hanggang September 2, alas 8 ng umaga po hanggang alas 5 ng hapon po. So paalala lamang po, pagdating po kasi ng alas 5 ng hapon, isasara po namin ang pintuan ng aming tanggapan. Kaya kung wala pa po kayo sa loob, ipagpamanhin po, kinabukasan na po kayo, tatanggapin yung inyong COC po, Sir Erwin, Ma'am Niña.
Ano po ang requirement, sir, na para tumakbo bilang barangay captain or kagawad or SK captain or SK kagawad? Ano pong mga requirements, Director Laudiangco?
Ang kwalifikasyon po para sa tatakbong punong barangay at miyembro ng Sangguniang Barangay, syempre po, Filipino citizen, registered voter dapat, at least 18 years old po on the day of the election, marunong bumasa at sumulat ng Tagalog, ng Filipino po at Ingles, hindi dapat nakasuhan o nakonvict na isang kasong involving moral turpitude. At higit sa lahat, residente po ng kanilang barangay nang hindi bababa sa isang taon by October 30, 2023. Lipat naman po tayo sa SK chairperson at miyembro ng Sangguniang Kabataan. Una po, syempre again, dapat po Filipino citizen, able to read and write Filipino, English or the local dialect, residente ng barangay nang hindi bababa ng isang taon, registered voter po dapat. At dapat hindi nakasuhan din po involving moral turpitude. Meron dagdag lang po ang dalawa. Sa age requirement po, ang tatanggapin lang na COC ay mula 18 years old hanggang 24 years old. Sila lang po yung qualified. Para mas madali po malaman, dapat po kayo ay pinanganak from October 30, 1999 hanggang October 30, 2005. Big before October 30, 99, kayo po ay overage na kahit po kasi isang araw lumampas sa 24 years old, by October 30, hindi na po pwede. Underage po, bago po, lampas na po ng October 30, 2005 kayo pinanganak, underage din po kasi wala pang 18 years old on October 30. Karagdagan pa pong requirement, mahigpit pong pinagbabawal yung prohibited relations na up to the second civil degree of affinity or consanguinity po. Ito po yung tinatawag po natin na ano po, na anti-political dynasty. Kasi nga po, ang mangyayari po nito, kapag ka po kayo may kamag-anak po Na ano po, na official, sitting, incumbent, barangay, city, provincial, regional at national official po na nakaupo, by the time you file your COC, kayo po ay disqualified po kasi nga po ito po ay anti-political dynasty.
Ayun.
So yun lamang po, tatlong COC po, tatlong kopya ng COC po ang dapat dalhin, ikumpleto po. Dahil tatlong COCs po ang klase ng COC ang hindi namin tatanggapin, Sir Erwin, Ma'am Niña. Una, yung hindi kumpleto. Hindi kumpleto ang datos, walang litrato, walang pirma, hindi nasumpaan, walang documentary stamp. Ikalawa po, kapag ikaw ay overage o kaya po ay underage, ire-reject po namin yan. At higit sa lahat po, both sa barangay at SK, kapag ka po kayo hindi registered voter, ire-reject po namin ang inyong COC.
Director John, yung ipatutupad ng COMELEC na money ban, bawal magdala ng 500,000 pesos na cash or more 5 days before the election day sa October 30. Sir, pakipaliwanag nga yan dahil lalo na October 30, sweldo yan ah.
Sweldo. O
Oo.
Opo.
baka or mga negosyante maniningil, sir, yung mga kababayan natin, mga kaibigan natin, mga Bombay na naniningil po, baka may bit-bit sa bagla, madaan sa checkpoint, baka kumpiskahin, Director.
Maniningil ng utang?
Tama po, Sir Erwin, ano, may papalabas pong resolution ang COMELEC nga po at nailalabas po namin dito na kapag ka po 5 araw po, yan, mula October 25 hanggang October 30 po, kung kayo po ay makikitaan ng 500,000 piso o higit pa nang hindi ninyo po maipaliwanag kung para saan. Sabihin po natin, kung hindi naman kayo treasurero, hindi po parte ng inyong ano po yan, ang profesyon.
Negosyo.
At walang dahilan bakit kayo may dalang ganyang kalaking pera, ito po ay i-assume namin na kayo mag-engage sa vote buying. Ganon din po sa parehong period, kung meron po kayong 20,000 pesos o higit pa na parang barya, 100 pesos, 50 pesos, 20 pesos, i-assume din po namin yan pag hindi nyo maipaliwanag. Ang kagandahan po dito, Sir Erwin, Ma'am Niña, no, hindi naman po arbitrary pagpapatupad ng COMELEC. Kundi tignan natin kung kaya nilang ipaliwanag, ba't sila may dalang perang ganyan, wala pong problema. Pero kung sila mismo hindi nila maipaliwanag kung bakit, yan po ay i-assume namin na mag-engage sila sa vote buying po.